Alam niyo po ba, mga ka-training, ako po ay naglalaba. Ngayon, meron po akong pinipirito. Kanina, kagabi, hindi ko nakita yung aming pang-ipit. Tas ngayong na namang, ano, nagpipirito na naman ako, hindi ko na naman makita na naman yung pang-ipit. Nung pang-ipit po ba nung pag nagpiprito ka? Ngayon, ako ay nagsampay na. Kakita-kita ko po, ito po yung aming pang-ipit ng isda. Itinali po niya dito. Ayan, tingnan nyo naman ang trabaho ng aking mami. Hindi ko po alam. Yun po palang pang-ipit ng mga pinipirito, eh pwede palang isampay. Tingnan nyo naman po ang trabaho ng aking mama. Kaya ikaw eh talagang mahihiwagaan. Talagang mamamatay ka kahahanap, di mo makikita. Sino ba naman ang mag-iisip na ang itong bagay na ito eh nakasampay? Tingnan nyo nga, itinali pa niya para hindi malaglag. Ito ba'y binibilad? Bihirang buhay ano. Kaya minsan talaga eh, yung talagang sobrang henyo ni Ka Trining. I-follow nyo si Ka Trining sa kanyang YouTube channel. Tingnan nyo, oh. Sinampay. Matibay. May tali. Ay, nako, pambihirang buhay yan.